Pare, sabi ko naman sa'yo, huwag muna tayong lumabas ngayon eh. Finals week namin. Palibasa, wala kang finals.
Inggit nga ako sa'yo eh. Buti ka pa. Nakapagkolehiyo. Samantalang ako, high school lang natapos.
Eh, pwede mo pa namang ituloy yan, pare. May panahon pa naman.
Di na uy. Nakalimutan ko na nga kung paano mag-aral eh.
Eh, bakit ba naisipan mong maggaya? Gabi na eh.
May bisita kasi na naman si Tito Jake eh. Nagdala na naman ng customer niya sa bahay. Naku, magdamag na naman yun.
Hindi ka na nasanay. Lagi namang nagdadala ng customer sa bahay niyo yung tito mo eh.
Di naman kasi nakakasanay. Nakakainis. Magdamag na namang langit-ngit at kung ano-anong ewan kong maririnig.
<laughs> Ikaw talaga, Jethro.
Alam mo, pag ganito kasing mga pagkakataon, namimiss ko yung mga magulang ko. Siguro kung buhay pa sila, hindi ganito buhay ko. Mas maayos siguro.
Pwede mo pa namang ayusin, pare. Ang una mong gawin, itigil mo yung paninigarilyo mo. Yan, oh. Para kang pugon. Laging may hawak na sigarilyong may sindi.
Susunod mong sasabihin, itigil ko na pag-inom ko para hindi na ako sumuray-suray sa daan at magkanda suka-suka sa kalsada.
Ay, yun din nga, yun din. Bawasan mo din yung paglalasing mo.
Mahirap kasi. Parte na ng buhay ko yung sigarilyo at alak. Pag inalis ko yung dalawang yan, nako, parang ang lungkot naman ng buhay ko.
Yan, yan. Kaya madalas kang napapatrobol, pare. Dahil yan sa mga bisyo mo, kaya suki ka ng <laughs> presinto. Eh, pwede mo pa namang baguhin ang buhay mo, Jethro.
Para saan pare? Para kanino? Sanay naman akong walang direksyon ng buhay ko.
Ay nako, Jethro, basta kung ako sa'yo, hanggang may oras pa, itigil mo na.
May itsura ka naman at magaling kang gumiling. Pwedeng pwede ka dito. Siguradong marami kang magiging parokyano.
Ah, salamat po. Pwede na ho ako magsimula agad-agad.
Eh, bakit mo ba naisipang pasukin ang trabahong to? Di kasi para sa lahat ang ganitong klase ng trabaho, hiho.
Eh, gusto ko na ho kasing kumita ng sarili kong pera. Ayoko na pong umasa sa tito ko.
Oh, eh, bakit hindi ka magtrabaho sa restaurant o sa call center? Kikita ka din naman dun.
Nakakapagod ho yung mga trabahong yun. Tapos kakarampot ang sweldo. Gusto ko mabilis ang pera para kahit hindi masyadong magbanat ng buto.
Hmm, nabanggit mo may tito ka. Baka mamaya sumugod yan dito pag nalaman ng trabahong pinasok mo.
Ay, pag sumugod ho yun dito, alokin nyo na ng trabaho. Callboy din ho yun kasi.
Mula nang kupkupin niya ako noong bata pa, yan na yung trabaho niya.
Eh, yun naman pala eh. Maiintindihan niya ang trabahong pinasok mo kung ganun.
Paring Jethro, paldong-paldo ah. Ang daming nakasuksok sa'yo kanina habang sumasayaw ka.
Sinuwerte lang pre.
Hindi, malakas talaga apil mo, pre. Pakain ka naman kahit lugaw lang.
Yun lang pala eh. Tara, libre kita.
Sakto, may alam akong masarap na lugawan. Malapit lang. Hello, Janine. Dalawang lugaw nga. Special ah.
Sige, upo na kayo.
Dito ako madalas kumain, pre, kapag inaabot ng gutom. Pagkatapos ng trabaho, masarap dito. Laging bago yung lugaw. Yung special, may kasamang itlog at chicharon. Kapag hindi special, manok lang yung sahog. Pare, ang lagkit ng tingin mo kay Janine ah. Kurap-kurap naman pag may time. <laughs> Tawa ka dyan. Type mo, no? Love at first sight, chong. Akalain mo, meron pa palang ganon. Walang boyfriend dyan. Diskartehan mo na bago ka maunahan.
Pwede pre.
Uy, pinag-iisipan. <laughs>
Hi Janine.
Jethro, tama?
Uy, magandang senyales. Natatandaan pa yung pangalan ko.
Tinatandaan ko talaga ang pangalan ng mga customers namin. Pabalik-balik kasi sila. Ulit-ulit kumakain. Parang ikaw. Tingnan mo, nandito ka lang kahapon. Bumalik ka na ngayon. Sarap ng lugaw namin, no?
Oo. Saka, ang ganda nung nagtitinda.
Bolero? Mag-isa ka yata.
Oo. Iniwan ko si Miko. Magulo eh.
Kakain ka ba?
Hanggang anong oras ba duty mo? Hintayin sana kita para sabay tayo.
Ay, wag na. Pagod ako eh. Gusto ko nang umuwi agad pagkatapos ng trabaho.
E di kung ganun, isang order ng lugaw please. Para naman habang kumakain ako eh, masilayan kita.
Hay, ewan ko sa'yo. Pahintay sandali ng lugaw mo.
Ikaw na naman. Alam mo, araw-araw ka na lang nandito. Yayain mo ako lumabas, hindi ako sasama. Kaya kakain ka lang ng lugaw. Hindi ka ba nagsasawa sa lugaw?
Hindi.
Hindi ka ba napapagod?
Hindi. Janine, ayaw mo pa rin ba akong kasamang lumabas?
Sige na nga. Pagbibigyan kita, pero mga thirty minutes pa ang out ko ha.
Kahit isang oras pa. Happy first monthsary, Janine!
Wow, Jethro! Lagi ka talaga may pasurpresa. Ang dami ko namang regalo, may tsokolate, may bulaklak, at may naka-gift wrap pa. Salamat ha.
Hindi lang yan. Yayayain pa kitang kumain ng masarap sa labas pag out mo.
Talaga? Bakit ang dami mong pera ha?
Masipag itong boyfriend mo eh.
Ano ba kasi talaga ang trabaho mo?
Di na mahalaga kung ano. Ang importante, nabibigay ko sa'yo lahat ng gusto mo. Yan mo. Pagdating ng panahon, sasabihin ko din sa'yo.
Hindi ka naman pumapatay ng tao, Jethro. O nang-hold up ng bangko? Di naman ganong klaseng trabaho, di ba?
Ah, hindi. Masaya nga yung mga tao pag nakikita ko eh. Yung iba yung ngiti nila. Di ako nang-hold up ng bangko. Grabe naman to. Nagde-deposito lang para sa future natin. Ayos ba?
Ayos ka dyan. Siguraduhin mong maayos yan trabaho mo. Jethro,
Yes, mahal.
isang taon na tayo nagsasama sa isang bubong, pero hanggang ngayon, hindi mo pa din sinasabi sa akin kung ano ang trabaho mo. Aalis ka ng gabi, uwi ka ng madaling araw. Ano ba ang trabaho mo, bartender? Bakit hindi mo sinasabi?
Kailangan pa ba yon? Ang mahalaga, hindi tayo kinakapos. Nabibili natin ang mga gusto natin at mga kailangan natin. Yun naman ang importante, di ba?
Pero gusto ko pa ding malaman eh.
Saka na lang. Isukat mo na lang yung bagong damit at sapatos na binili ko para sa'yo. Bagay sa'yo yan. Suot mo sa susunod na labas natin, ha?
Sige, para sa'yo.
Oh, Janine, bakit gising ka pa? Madaling araw na. Oh, bakit ka umiiyak?
Bakit, Jethro?
Janine, hindi ka pa ba matutulog?
Maya-maya pa siguro, inaayos ko pa itong deliveries para bukas.
Dami niyo na. Orders lahat yan?
Oo. Nagulat nga ako sa dami ng orders kahit kakasimula ko pa lang. Noong una sabi ko sideline lang, pero dahil ang dami nag-o-order, nag-resign na ako sa luguan para matutukan ko. Sayang eh. Triple ang kinikita ko dito tapos nasa bahay lang ako. Gusto mo turuan kita kung paano gumawa nitong ube halaya? Madali lang naman.
Sige, para matulungan din kita. Ang sakit pala sa kilikili nito.
<laughs> Ganyan talaga, kailangang haluin ng haluin. Nasa paghalo ang sikreto ng masarap na ube halaya.
Isang oras na akong naghahalo eh. Tagaktak na nga ang pawis ko. Oh.
Malapit na. Kukunin lang natin yung tamang lapot. Ako naman kung pagod ka na.
Kaya pa. Parang ang sarap niyang tingnan, no?
Masarap talaga yan. Fresh na fresh na ube yung ginamit natin eh.
Paano ka natutong gumawa nito?
Itinuro sa akin to ng nanay ko, na itinuro naman sa kanya ng nanay niya. Nagpasalin-salin na yan sa napakaraming henerasyon. Patingin nga. O ayan. Sakto na ang lapot. Papatayin ko na ang apoy. Eto, Jethro. Open your mouth. Tikman mo.
Ang sarap! Hindi masyadong matamis, sakto lang ang timpla. Kaya pala mabenta sa mga customers mo eh.
Customers natin, Jethro. Negosyo natin to.
Oh, Jethro, bihira ka nang pumasok oh.
Oo nga, boss eh. Dalawang beses na lang sa isang linggo. Nalaman na kasi ng asawa ko yung trabaho ko eh. Tuwing aalis ako, parang may iyak na ewan. Tapos, hanggang hindi ako nakakauwi, hindi natutulog.
Kahit naman siguro sino. Ikaw nga, malaman mo na pag-alis ng asawa mo, may ibang kahalikan at kung ano paman. Siyempre, hindi ka mapapakali. Ang sakit kaya nun.
Oo nga, boss eh. Napipilitan na nga lang ako kasi kailangan ko pa ng pangdagdag sa negosyo namin.
Hanggang kailangan mo, nandito lang naman itong bar.
Salamat, bossing.
Bihis na, hinihintay ka na ng mga regular na parokyano mo. Matutuwa sila kapag nalamang nandito ka ngayong gabi.
Sige, boss. Room two one four. Ito na siguro. Dito na siguro nakatira yung customer ko.
Yes, Pogi.
Ah, Miss Ella? Si Jethro po. Ako po yung kausap nyo kanina sa messenger.
Mabuti naman, nandito ka na. Kaninang-kanina pa kita inaabangan at sabik na sabik na ako sa iyong pagdating. Pero, sabihin mo muna, how much?
three hundred pesos lang po. Murang-mura pero sulit na sulit. Sigurado akong magugustuhan nyo.
Heto, Pogi. Salamat sa pag-deliver nitong halaya ko, ha?
Salamat din po sa pag-order. Ah, message lang po kayo kapag may order pa kayo ulit.
Oh, sure. Ang bilis mo naman nakabalik, na-deliver mo na lahat?
Oo, yung may-ari kasi ng pasalubong center, nagpapadagdag ng one hundred jars. Simula daw sa isang linggo, two hundred jars na raw yung order niya kada linggo. Mabenta daw sa kanila.
Wow! Magandang balita yan.
Saka pala si Aling Tinay, order daw ng sampung jars pa.
Ipapadala niya ata sa kamag-anak niya abroad.
Ah, sige, sige, sige. Isasama ko sa batch na ito.
Siya nga pala, nagpapasupply din yung karinderya sa kanto. Ilalagay daw pang topping sa halo-halo nila.
Talaga? Malakas yung kainan na yun ah. Laging puno. Siguradong madami ang order nun sa atin kada linggo.
Madami pa ba yung ubeng hinihiwa mo? Ako na magtutuloy.
Patapos na din naman. Ikaw na lang ang maggadgad pagkalaga ko.
Sige, para naman makapagpahinga ka kahit sandali lang.
Hay, sa wakas, natapos din tayo sa mga orders for today. Ang sarap humigat, ilapat ang likod sa kama. Jethro, napagod ka?
Di naman. Mas nakakapagod yung trabaho ko dati. Alam mo, iba pala pagtulog ka sa gabi at sa araw ka gising. Pagising mo, parang nakapagpahinga ka talaga.
Oo naman. Ganon naman kasi dapat. Kapag gabi, matutulog. Pagsikat ng araw, saka magtatrabaho. Alam mo, Jethro, ang saya-saya ko.
Dahil padami ng padami ang orders natin araw-araw,
Hindi lang yun. Dahil iniwan mo na yung dating trabaho mo.
gagawin ko ang lahat para kay Janine. Ayokong malungkot siya. Dahil pakiramdam ko, misyon ko, ang pasayahin siya habang buhay. Dear Love, biruin mo, mahalay ang trabaho ko dati. Pero ngayon, halaya na ang pinagkakakitaan ko.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>